Talaga namang filled with talented people ang ating umaga dahil this time, talented singer naman ang ating makakasama.
Tama ka dyan, Meiji. Makipag-jamming at kwentuhan muna tayo kasama si Daeyang Hidalgo Kim. Welcome to Rise and Shine Pilipinas. Good morning.
And good morning, good morning, good morning everyone to all the viewers of Rise and Shine, and good morning po sa inyo.
Yes, Daeyang. Alam mo yung nakita ko yung name mo pa lang, naging interested na ako. Bakit ba naging Daeyang Kim? Parang Korean name, no?
Parang sounds like Korean, ano?
Sounds like Korean.
Kasi actually yung Daeyang, nickname ko na siya nung bata ako. Tapos
Okay.
Mm.
hindi ko alam, nung dumating ako sa Korea, Daeyang, may word pala na Daeyang means ocean.
Okay. Oh, wow.
Kaya yun.
Oh.
So ngayon, ginagamit ko na siya na mas may nickname.
Okay. So, based ka sa Korea.
Yes po, 14 years na po ako sa Korea.
Okay. 14 years ka na sa Korea.
Yes.
And doon, totoo.
Kaya glass skin din siya. <laughs>
<laughs> So, doon ka nagpa-perform sa Korea?
Dati po. Pero ngayon, sa online na po ako ngayon nagpe-perform kasi meron akong streaming, yes,
Mm. Okay.
Matagal ka na bang kumakanta?
streaming agency. Yes po. 4 years old. When I
Oh, wow,
Oh, since 4 years
was 4 years old, yeah.
4 years old. So alam mo nang may talent ka.
old. Okay.
So, sumasali ka rin ba sa mga singing contest?
Yeah po, dati po. Sa school. Sa school, ganun po.
Mm. So you have a new single. Tell us about that.
Yes po. I have my new release single.
Ah.
Tapos, bali, nirelease ko po siya last May 31.
Ano pong song ito tungkol saan?
Bali, ang title ng song is Kailan Kaya? So, about in love.
Mm.
Siyempre, yung kumbaga patay na patay sa isang
Oh. Ah! <laughs>
Ah.
<laughs> isang guy.
Parang gusto ko marinig yung lyrics niyan.
Oh.
Ayan.
<laughs> Okay, Ilocana ka pala. So you're from La Union.
Yes.
Saan po sa La Union?
Okay po. I'm from San Fernando, La Union po.
Oh, okay. Mga Korean songs ba tsaka Ilocano songs, kumakanta ka rin?
Oo.
Opo, Korean songs, yes po. Yung Ilocano, hindi masyado po. <laughs>
Okay.
Ah, oo.
<laughs>
Korean songs, ang dami ngayon, no? Yung mga nahihilig sa
Mm.
Yes po, K-pop.
K-pop and P-pop.
Mm. Uy, saan namin maririnig yung mga single mo?
Ay, actually, available na po siya sa lahat ng major streaming services like YouTube Music, Spotify. Ayan, basta available na. Available na po siya. Just type my name, Daeyang Hidalgo Kim. Ayun, lalabas na po siya. Kailan Kaya? Ayan.
Ayan. Well, thank you, ah.
Oo, good luck ha sa iyong single. O kaya na wag na natin patagalin pa. Let's give it up to Daeyang.
Thank you. Kailan, kailan kaya kita makakasama? Bakit, bakit nga ba ikaw ang nasa tuwina? Kailan, kailan kaya kita mahalikan? Bakit, bakit nga ba ikaw ang inaalala?
Kailan at bakit nga ba ikaw ang pinapangarap? Nais kong iparamdam na ang pag-ibig ko'y tunay na tunay. Ako na lang ang manliligaw, ang puso kong uhaw sa pagmamahal na inaasam-asam. Kahit ako ay isang babae, wala akong pakialam. Lahat ng sinasabi ko, i-hypnotize mo pa ako. Ikaw pa rin ang iibigin ko. Kailan at bakit nga ba ikaw ang pinapangarap? Nais kong iparamdam na ang pag-ibig ko'y tunay na tunay. Ako na lang ang manliligaw, ang puso kong uhaw sa pagmamahal na inaasam-asam. Kahit ako ay isang babae, wala akong pakialam. Lahat ng sinasabi ko, i-hypnotize mo pa ako. Ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ang puso kong uhaw sa pagmamahal na inaasam-asam. Kahit ako ay isang babae, wala akong pakialam. Lahat ng sinasabi ko, kahit pukpukin mo ang ulo ko, i-hypnotize mo pa ako. Ikaw pa rin ang pipiliin ko.